Tayo?
Rain! Andyan ang kotse ko. Hatid ko na kayo.
No, thank you.
Sabay na tayo. Sige na.
Zari.
Bakit hindi? Ang layo-layo po ng school, girl. Ang init. Sige na, halika na.
Zari, kung gusto mo, ikaw na lang. Maglalakad na lang ako. Sige.
Rain! Ba't mo ba ako iniiwasan? May ginawa ba ako masama?
Wala.
Rain! Why do you keep rejecting my friendship?
Dahil wala din namang mangyayari. Wala din namang pupuntahan.
Ba't yun ang iniisip mo?
Dahil hindi nga pwede.
Ano yung hindi pwede?
Hindi kita pwede mahalin, okay? Kaya wag mo na akong pahirapan.
Sorry, Joril. Rain! Rain!
Oo, nak, napadalaw ka.
At tay, mano, tay, nakalimutan niyo kasi yung maintenance ninyo. At bumili na rin ako sa inyo ng pagkain. Sarap to.
Ay, nako. Sobra-sobra mag-alaga.
Oo.
Teka lang.
Budget ko eh.
Kompleto pa, ah.
Wait lang.
Uy, pare. Yan ba yung bunso mo?
Parang Greg pala.
Akala ko malalaki na yung mga anak mo. May maliit ka pa pala.
Oo, pare. Ah, ito ang uh, forever bunso ko. At kahit anong mangyari, hindi-hindi magbabago yon.
Sige parang Greg, kain lang kami.
Ah, sige, susunod ako.
Muna kami. Go Prince ninyo anak mo pare ah. Manang-mana sa'yo.
Eh, siyempre. Alam mo, anak, araw-araw kong pinagpapasalamat sa Diyos na dinala ka niya sa amin. Na natagpuan ka namin ng nanay mo.
Natagpuan? Tay, ba't naman natagpuan?
Rain, ba't mo naman nireject yung tao?
Tinatanong mo pa ako. Di nga ako pwede magka-boyfriend.
O bakit? Niligawan ka na ba? Syumera ka na naman eh.
Eh, saan pa yun papunta, di ba?
Ano naman kung magka-boyfriend ka? Rain, ilang taon ka na? Huwag ka nga umarte. Ano ba?
Ayokong i-betray si Kuya.
Huh? Anong betrayal? Anong pinagsasabi mo?
Dahil nag-promise ako sa kanya na hindi muna ako magbo-boyfriend. Na pag-aaral muna yung focus ko.
Rain, ang absurd naman yun. Hindi porke magkaka-boyfriend ka, papabayaan mo ang pag-aaral mo. Hello?
Zari, ayoko nang mag-worry si kuya sa akin. Tsaka, ang dami na niyang sacrifices. Ah, ayoko na maging complicated yung mga bagay.
Sorry ha. Pero sa totoo lang, deserve mo maranasan ang ma-in love. Ang magka-boyfriend. At sa nakikita ko, gusto mo rin si Joril. Pero pinapahirapan mo ang sarili mo. Why? Because of your kuya. You have your own life, Rain. Wala dapat magdikta o makialam kung ang happiness mo is at stake.
Tay, ba't niyo naman sinabi natagpuan niyo ako ni nanay?
Uh, yun ba yung nasabi ko, anak? Ah, uh, <laughs> hindi, hindi. Uh, ganito yun. Ganito ibig ko sabihin. Ah, uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon eh, kasi dinala ka niya sa amin at uh, pinanganak ka at sinilang ka ng nanay mo. Uh, alam mo ba, ah, uh, ang tagal naming hinintay na magkaanak kami. Akala nga namin, hindi na kami magkakaanak eh. Pero nung dumating ka sa buhay namin, talagang blessing. Nasundan ka pa ni Rain tsaka ni Riley.
Yun nga po yung kwento ni nanay. Parehong-pareho ah.
Alam mo, kahit mahirap man tayo, masaya tayo kasi buo yung pamilya natin.
Siyempre naman, Tay, di naman tayo katulad ni...
Nino. Nino, bakit? Ano? Sige.
Tay, yung palang dati nating mayor dito. Nawala ng buong pamilya. Nakakaawa naman siya.
Alam mo anak, ganun talaga eh. Masakit na masakit mawala ng pamilya. Kaya sana, kahit na anong mangyari, wag na wag kang magbabago. Sana hindi dumating ang araw na iiwan mo rin kami ng nanay mo.
Iwan? Tay, di ko naman kayo iiwan ni nanay. Tay, ano bang pinagsasasabi niyo?